Dali.
Ano? English ba?
O kahit ano.
Ilagay. Ay, ka lang. <laughs> Napaka-Tagalog eh.
Hindi, sige. Lilip ako magsasabi.
Sige.
Ano, ano mo, taga?
Uy, ano ba? Nagpe-play na kaya?
Um, <laughs> you like here in your bowl.
Yeah, yeah. The bowl.
<laughs>
Bowl. Then, um, cr- crush it like you crush my lover. <laughs> Then, use, use pestle.
Uh, put some uh,
Mortar.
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 Sa baba.
Mortar.
Use mortar and use stick here.
Ehem, ehem.
Ah! Ginagawa.
And
Then cr- crush it until it's liquid. <laughs>
ang maganda sana sa ibabaw, nilalagyan ng buong cookies, tapos dito lalagyan siya ng ice cream, tapos chocolate. Para yung bawat parang design siya sa gitna.
Wala, hindi na nagsalita si Hermes.
While, while waiting, hey, uh, ano?
Hello!
Hindi, kunyari nasa show nga eh.
What? Ay, sorry.
Kunyari eh.
Ay, ano, ano, di ba may cream?
Guess ako dito, guess ako dito.
Sa gitna, ilagay natin to.
Ay, ilalagyan mo pa yan ng
Ano, sa toppings lang sa taas, lalagyan pa rin ng butter.
Box naman.
Hindi na.
Hindi na.
Uy, konti na lang yan kasi may marshmallow tayo, may ganito pa tayo, may cream pa tayo.
Over, over na.
Over na yun. Oo, konti lang yan.
Eh di, okay na to.
Pwede na, sobra pa nga yan eh.
May sobra ng bulok.
Sige, ano na, lang to.
Ano na na, dalawa naman yun, dalawa naman yun eh, di ba? Uy, ano, gitna.
Boy, ko nga umawak.
Tama na, tama na yan.
Gitna, lagyan natin ng buo.
Para masama din ako. Masama.
Ay, kainin na lang daw to, sabi.
Tapos, sa ano natin siya ng cream, tapos chocolate sa isang marshmallow.
And, yung iba kong natira,
Oo, tapos
Uy, wala
pwede na
pwede na lang
na!
kainin.
syrup.
Like this. Hello. Hello.
Joke lang, video yan.
Isa pa.
Ba't nakain tayo dito?
Pengi, pengi. Until it...
Videoan mo kami, boy.
Alam niyo yan, alam niyo yan. Oo, oh, alam niyo na yan.
Hello.
It, it feels great! Oh my God!
Oy, marshmallow.
Ako, di ako nakukuhaan.
Ano to? Sarap na ito.
Kanina ko pa nakuhaan, no?
Choco syrup.
Ito. Laki-laki na to. Joke.
Ang sarap ng marshmallow.
Gusto ko ng tinapay, tapos butter.
Oo nga, Diyos ko. Tapos yung tinapay, garden.
Oo. Oh my God.
Garden.
Bakit wala?
Uh, <laughs> oh my God.
Gusto ko tinapay. <laughs> Ito tayo na nagkakapang. Nice! Video? Ay, teka, kunin ko yung camera.
Oo, video yan. Pero pa-post-post.
Ten, ten, ten. Ako rin, ako rin, video. Laki na.
Ano ba yan, Hermes?
Shake well. Uh-huh, uh-huh. Shake well.
<laughs>
Uh-huh, uh-huh. Shake well before.
Kawawa naman tayo, boy.
Hello, picture.
Hindi, video.
Picture mo na.
Ano ka? Nagbi-video eh.
Everybody. Before and after. And.
Aha, aha.
Shake well.
Yeah. Aha, aha.
Uh, shake well.
Aha. <laughs> Na-invento yung kanta. Ano ba? Video pa rin.
Video ba yan?
Kala ko may camera na doon.
I like yung kulay itim.